Magandang gabi. Ngayon ay magbabahagi ako ng pilas ng aking sarili. Ito ay journal entry ko noong ikasampu ng Disyembre, taong twenty twenty. Sa ganap na two seventeen ng madaling araw. Narealize kong dahil hindi natin makikilala ng buo ang sarili natin, hindi rin tayo makikilala ng mga tao sa paligid natin ng buo. Isang piraso lang ng sarili natin ang makikilala ng tao. Makikilala ka ng iyong ina bilang anak, pero hindi bilang kasintahan. Makikilala ka ng kasintahan bilang kabiyak, pero hindi bilang anak. Makikilala ka ng guro bilang mag-aaral, pero hindi bilang ganap na anak o isang kabiyak. Kaya kapag nasa isang relasyon ka, at ipagpalagay natin na nag-cheat ka, kaya kayo naghiwalay ng kasintahan mo, hindi ka na magbabago sa paningin niya. Habang buhay ka ng manloloko. Ang dami kong nakikitang meme na nakatawa yung mukha ng isang tao sa picture, tapos ang caption niya, "This is my face when I see my ex post about loyalty, trust, and honesty." Tapos na itatanong ko sa sarili, what if nagbago na pala yung ex nila kaya nagagawa nilang mag-post tungkol sa katapatan? Baka hindi naging tapat sa kanila yung ex nila, pero tapat na dun sa bago nilang partner. Posible naman yun, di ba? Posible namang magbago ang tao. Pero, kung ituring natin ang tao na merong atraso sa atin, hindi na siya magbabago. Para sa atin, hindi na siya magbabago. Kasi, yun yung piraso ng sarili niyang iniwan sa atin eh. Isang basag na piraso nabubuglang tayo nung pinulot natin. End of entry.